Nangungulilang mga kaanak ng dalawang taong gulang na si Avril Trinidad. Nasawi si Avril matapos masagasaan ng truck sa Rosario, La Union. Ayon sa investigasyon, nakasakay si Avril sa tricycle na minamaneho ng kanyang lolo Marcelo. Itinabi ni Marcelo ang tricycle sa likod ng isang nakaparadang truck para kausapin ang driver nito habang naiwan ang bata sa loob ng tricycle. Pero makalipas ang ilang sandali,
Nagabante di lugan nan adarangag ko nagrew. Ay aguro ka pare tadya po mga no bimaba ko na. Indiretso na mo tamam iti nagpataray.
Bayad ti panagtungtungtong mi after uh, one minute siguro nagkuha kami, uh, nag nagpakada ko na nga gabanti ak. Ket jak ang ko ma-expectar nga di ubing nga tawon ti dua nga tawen ket mulog gayam nga panagayam siguro di sir tilugan. So di agabanti ak hindi ko nga dagayam ubingan jayen.
Hindi nila mismo nakita kung paano siya nas nasagasaan. Kasi nung umalis yung sasakyan, saka na lang nakita nila yung bata na andun na sa nakabulagta doon.
nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng truck. Sa ngayon, planong magsampa ng pamilya Trinidad ng kaso laban sa kanya.